Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron gusto i-share sa inyo about dito sa pag-apply ng monetization sa ating YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano ba tayo mag-apply para ma-monetize yung ating YouTube channel. Para kasama na tayo sa monetization at kumita yung ating mga videos. Pero bago yun guys, ano ba yung mga requirements na kailangan natin ma-meet bago tayo makapag-apply ng monetization sa ating YouTube channel? So, unang requirements guys, kailangan mayroon tayong active na YouTube channel. Active yung pag-upload natin, then yung mga videos natin, pasok sa YouTube policy ni YouTube. Ano ba yung mga policy na kailangan natin masunod para kumita dito sa YouTube? Kailangan yung video na i-upload natin is original, yung sarili nating ginawa. At wala itong kasamang copyrighted music background. Requirements for YouTube Partner Program is follow YouTube monetization policies. Kailangan masunod natin to. Ito yung pinaka-importante sa lahat guys, which include YouTube Community Guidelines, Terms of Service, and Google AdSense Program policies. These policies apply to a creator channels as a whole and not just individual videos. So kailangan masunod natin to para qualified tayo na mag-apply dito sa YouTube Partner Program ni YouTube. Ano ba yung kailangan natin ma-reach para qualified na tayo dito sa monetization or YouTube Partner Program? YouTube Partner Program eligibility. So kailangan naka 1,000 subscribers tayo guys. Then kailangan na-reach na natin yung watch hour na 4,000 watch hour in just 1 year. So 12 months yan. Ibig sabihin sa loob ng 12 months, maabot natin tong 4,000 watch hour. So nag-adjust yan guys. Basta ang binabasa ng system ni YouTube is 12 months or 1 year. Take note guys, yung watch hour na nag-gain natin sa mga short videos natin, hindi siya kasama dito sa watch hour na nabanggit dito na 4,000 watch hour. So ito'y kinukompute lang dun sa mga long form videos na i-upload natin sa ating YouTube channel. Or di kaya naman guys, naka 10 million views na tayo sa ating mga short videos within 3 months or 90 days. So kahit alin dito, yung 4,000, halimbawa naabot mo yung 4,000 watch hour, tapos hindi mo naabot itong 10 million views sa short videos. So okay lang yun guys, pasok pa rin kayo kasi naabot nyo na yung 4,000. Kung halimbawa nauna nyo naman na naabot yung 10 million views sa short videos, then hindi nyo pa naabot yung 4,000 watch hour, so pasok pa rin kayo kasi kahit alin dito sa dalawa, yung maabot nyo na views. Punta lang po tayo sa ating channel, then YouTube Studio. Then click lang natin to guys, yung ating channel. Then YouTube Studio. Then dito sa sidebar, hanapin natin yung earn. So ito siya guys. So click natin yan. Start your earning journey. So kapag ganito na guys yung nakikita natin na may nakalagay na apply now, ibig sabihin pwede na tayo mag-apply sa ating YouTube channel. Kung di pa kayo eligible dito sa YouTube Partner Program, ito yung makikita nyo dito sa dashboard ninyo. So nakalagay dito kung ilan yung subscribers ninyo, then yung watch hour. So ito naman yung sa short videos. And guys, balik tayo dito sa ating isang YouTube channel na pwede nang ma-monetize. Ngayon, para makapag-apply tayo, i-click natin itong apply now. Ito siya.
Step 1. So sabi dito, review base terms. Click natin tong start. So basahin natin to para alam natin kung ano yung gagawin natin. Kung ano yung mga policy, kung ano ang mga na kailangan iwasan natin dito sa ating YouTube. Then click lang natin tong I accept the base term. Then accept terms. And so done na dito sa step 1. Dito naman tayo sa step 2. So sabi dito, create a new AdSense for YouTube account or content an existing account to your YouTube. So kung mayroon na tayong AdSense account na naka-link na dun sa isa nating YouTube channel, so pwede natin siya i-link dito sa bago nating YouTube channel na monetize. Pero kung wala pa naman guys, so i-require niya na mag-create kayo dito. Start. You will be directed to AdSense for YouTube to complete this step. Do you have existing AdSense or AdSense for YouTube account? So select lang natin dito guys. Kung mayroon na kayo, i-click nyo tong yes, I have an existing AdSense for YouTube or AdSense account. Kung wala pa naman guys, no, I don't have an existing account. So since tayo mayroon na tayong AdSense account, i-click natin tong yes, I have an existing account for YouTube or AdSense account. So bawal kasi yun guys na magdadalawa kayo ng AdSense account. Kailangan isa lang po yung AdSense account natin kasi magkaka-problem po yun kapag dalawa yung create natin na AdSense account. So click natin tong yes. So you're only allowed one AdSense or AdSense for YouTube account per person. So bawal po yun guys na magkakaroon tayo ng more than one na AdSense account. Continue. So ilagin natin yung ating AdSense account. Dapat yung gagamitin natin dito yung ginamit natin dun sa ating AdSense account. And so nakalagay dito continue with this account, then continue natin. And so i-click natin tong set up account, directing to your YouTube, click natin tong redirect to YouTube. And so done na siya guys. Ganun lang yung pag-link ng isa pang YouTube channel natin. Kapag dalawa yung YouTube channel natin or more than one, so ganun lang yung gawin natin, ililink na lang natin yung ating AdSense. Hindi na natin kailangan mag-sign up, hindi na natin kailangan antayin yung Google AdSense verification. So dito kagad nang ma-verify yung ating account. Kasi yung active AdSense natin is naka-verified na. So nakalagay na dito done. Then pupunta naman tayo dito sa Get Review. So dito sa Get Review, wala na tayong gagawin dito. Si YouTube na po yung magre-review dito sa ating channel. I-monitor na natin kung ma-approve ng ating application dito sa pag-apply ng YouTube Partner Program or Monetization. Ayun guys, kaninang umaga nag-apply tayo ng YouTube Partner Program or for Monetization dito sa ating YouTube channel. So ngayon guys, meron tayong natanggap. So 8:25 PM, natanggap natin yung email ni YouTube. So wala pa siyang 24 hours, siguro nasa 10 hours lang. So nakatanggap na tayo ng ganitong email. So ito yung result ng ano natin, ng pag-apply natin sa YouTube Partner Program. So welcome to the YouTube Partner Program, JhonyLucasTV Reaction. So sabi dito, you did it, JhonyLucas Reaction. You've been accepted into the YouTube Partner Program, which means you can now earn money from your content.
And take advantage of additional benefits like expanded copyright protection, tools, and access to our creator support team. So, ibig sabihin guys, na-accept yung ating application dito sa YouTube Partner Program. Okay na guys, na-monetize na yung isa nating YouTube channel. So, i-check natin yung ating YouTube. JhonyLucasTV Reaction, you are now YouTube Partner. And so, click natin tong Let's Go. Para ma-turn on natin yung mga ads dun sa ating mga videos. So, click natin tong Get Started. Then, click natin yung turn on. And then, accept the Watch Page term. Then, accept and next. Dapat naka-check to guys para lumabas yung mid-roll saka yung live stream. Then, next. So, para ma-monetize yung lahat ng videos natin na naka-upload dito sa ating YouTube channel. So, i-click natin tong all of my existing videos. Then, monetize all. So, punta tayo sa ating content para makita natin kung may dollar sign na. Ayun siya guys, naka-turn on na yung monetization dito sa ating long form video. Ngayon guys, balik tayo ulit dito sa earn. Ito guys. Para i-set up naman natin yung ating short feed ads. Kasi yung na-turn on natin kanina guys, yung watch feed ads. Yung short feed ads. Then, turn on. Then, i-accept lang natin to guys. Accept the short feed terms. Then, accept. And okay na siya, you're earning from ads and YouTube Premium in the short feeds. So, okay na siya. Then, itong supers, para mapag-send sila sa atin ng stars or super thanks. Ayan. So, kailangan din natin to i-turn on guys. Get started. And so, i-accept din natin to. I accept and understood the agreement. Then, accept. Ayan, super sticker is now enabled. So, automatic naman siya naka-enable na tong super chat, super stickers, then super thanks. Ayun guys, ganun yung pag-apply ng YouTube Partner Program or monetization dito sa YouTube channel. I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi updated kung may mga bago tayong tutorial ni upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.